Hindi tayo sama, no? Sila daddy lang, si tita at si kuya ang aalis, ha? Ha? Sagot! Ha? Hindi kasi tayo pwede sumama, malayo yun eh. Wait na lang natin ang pagbalik nila daddy, ha no? Saglit lang naman si daddy doon eh. Di ba, daddy?
Opo.
Oo. Wait na lang natin si daddy dito, no? Ha?
Tagal-tagal?
Hindi magtatagal si daddy doon.
<laughs> Saglit lang, saglit lang si Daddy doon.
Saglit lang ang daddy doon, nak. Huwag na ikaw maggalit, ha?
Saglit lang.
Hindi nga pwedeng sumama kasi. Malayo yun eh.
Sabi niya, lagi na lang.
Malayo yun, anak eh. Tas mag-commute sila daddy. Hindi tayo pwede sumama. Ang init-init eh. Ha? Hintayin na lang natin si daddy dito pag uwi, no? Anong gustong pasalubong ng... <laughs> Anong gustong pasalubong ng my loves?
Ano daw gusto mong pasalubong?
Ha?
Ha?
Wala? Sama na.
Ano, ano? Anong gusto mo?
<laughs>
Ano gusto mong pasalubong nila?
Dito, hindi nga pwede kasi. Dito lang tayo, dito lang. Hindi tayo sama, ha? Sila daddy lang aalis, ha? Iwan si Yuki at si Mami. Sila daddy lang aalis, okay? Bawal ang Yuki kasi malayo.
Opo. Bayaan mo, dear, pag may ano tayo, may sarili na tayong ano, kahit saan magpunta si Daddy.
Sasama na ikaw.
Opo, sama ikaw. For now, hindi na aabutin ng oh, hindi na aabutin. <laughs> Hindi na aabutin si Daddy ng madaling araw. Hindi na. Oo, saglit na lang si Daddy. Saglit na. Saglit na lang kasi. Paghahatid lang, tapos opo, chika-chika. Iayos lang si Daddy ng hair, ha?
Maiwan si Yuki at si Mami. Tinitingnan niya si daddy nag-aayos. Big boy na yan, Yuki eh. Naintindihan yan eh.
Iwan mo lang ikaw. Saglit si Daddy, na. No, dyan naman. Saglit lang si Daddy. Hindi magtatagal. Opo. Hindi magtatagal si Daddy.
Kuha nila daddy sapatos. Goods na kayo? Di man magdugay ang daddy. Mag-sleep ikaw pag alis ng daddy, ha? Ha? Kiss me. Kiss lang ikaw, ha? Behave lang Yuki, no? No. Behave lang ikaw.